Hello mga kalalabs! May panibago na naman akong tips na ibibigay sa inyo para mapataas or mapaangat nyo ang mga views sa inyong mga in-stream ads. So mga kalalabs, dahil kadalasan po sa atin ang long form talaga natin ang pinakamahirap na makakuha tayo ng atensyon sa ating mga kapwa content creator. So mga kalalabs, bago po natin sisimulan ang video na yan, kung kayo ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me, at kung nagustuhan nyo ang video na to, pakikalat na rin po para matulungan din natin ang ating mga kapwa content creator. So mga kalalabs, ang topic natin today ay ang tatlong bagay na para maparami mo ang views ng inyong video na kailangan mong i-apply ito sa inyong video. Unang-una mga kalalabs, paggawa ng title. Mga kalalabs, kapag tayo po ay gumawa ng title, huwag nyo pong ibigay sa title ang nilalaman ng inyong video. Pero huwag din natin ililihis na, na magiging clickbaits na tuloy ang ating kalalabas ng, ng video. Kumbaga, at, ang ibig ko lang sabihin mga kalalabs, halimbawa, kapag kayo po ay kumakain sa labas, sabihin nyo sa mga video nyo, ah, nandito po kami ngayon kumakain sa mamahaling restaurant. So mga kalalabs, hindi po siya attractive sa viewers. Hindi siya, ma, hindi mo makuha ang atensyon ng inyong mga friends, lalong-lalo na sa mga kapitbahay or yung mga marites, hindi mo makukuha ang attract or hindi mo makuha ang atensyon nila sa inyong title na kumakain kayo sa mamahaling restaurant. Ang dapat mong gawin dyan mga kalalabs para makuha mo ang kanilang atensyon, ibigay mo magkano binayad nyo sa pagkain nyo dyan sa, pag, sa mamahaling restaurant. Di ba? Sabihin nila, or si ganito, si ganito, nangutang pa yan sa akin, tapos ngayon kumakain sila. Ganyan ang mga uh, magkuha ng atensyon sa ating mga kapwa content creator o sa ating mga viewers mga kalalabs. So sa pangalawa naman po natin mga kalalabs, kapag tayo po ay mag-vlog, hindi po natin talaga maiiwasan na hindi magiging magulo or malikot. So mga kalalabs, may, mayroon naman po tayong uh, alternative na mga gagamitin. Dapat ang ating mga gadgets na gagamitin sa pagbablog ay naka-standby. Ibaba po natin yan, or kung nasa galaan man tayo, uh, mayroon namang mga mumurahin na mga stick para hindi po natin hahawakan, dahil hanggat hinahawakan natin ang ating cellphone habang nagbablog po tayo mga kalalabs ay nagiging malikot. So walang viewers na mag, mag, magbibigay ng time para panuorin ang iyong video dahil nga po malikot, malhihilo lang sila, hindi sila nasasayahan. So mga kalalabs, yan po ang ating pangalawa. Ilapag po natin ang ating mga gadgets na gagamit. So sa pangatlo natin mga kalalabs ay ang paggamit ng speed.
Aanin pa ba natin ang pag, uh, ang mahabang video na pagkuha natin kung i-speed lang din natin ng todo na halos hindi na maintindihan ng ating mga viewers? Hindi na po sila naa-attract or hindi na po nila magugustuhan yan kapag ang inyong video ay totally uh, parang robot na yung nagsasalita. Di ba? Blah, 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 blah. Bas, kapag mabilis na talaga ang pag-speed, dapat i-level lang po natin ang pag-speed ng ating mga video kung gusto nating i-fast forward. Pero may isang option din po dyan mga kalalabs, i-split po natin ang mga Uh, video. Kapag mahaba, split po natin yung nung video para magiging maiksi. Tanggalin po natin, alisin po natin yung hindi naman siya kailangan sa video. Yung ang ating kailangan yung mga uh, punto lang talaga. So yun ang ating pangatlo mga kalalabs. Huwag natin kalimutan yung uh, tatlong bagay. Kapag na-apply mo yan sa inyong video, sa, lalong-lalo na sa long form, magkakaroon po talaga ng maraming views. Mas masaya na nga tayo kapag aabot tayo ng one hundred views sa ating long form, di ba? Yun lang ang topic natin for today mga kalalabs. Don't forget to follow me. Thank you for watching.